Okay, ang dami, ang, ang grand nung istorya, ang ano nung istorya na.
Mm.
Pero anong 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 epekto nung mismo namatay siya? Like, nung namatay siya, may nagkakasala pa rin naman. So yung sinasabing na free tayo sa original sin, parang anong bearing?
Mm.
Inalis lang ni God na parang yung yung software nung yung software nung nung original sin sa lahat ng tao na naka naka naka-download sa lahat ng tao, inalis ko yung software.
Mm. Mm.
So anong point nun? Like parang anong anong anong, anong like anong concrete impact
Mm.
sa sins ng tao yung epekto nung pinanganak si God at pinatay niya rin si anak niya? Parang like hindi ko gets yung uh, sa perspective niyo, parang gano'n.
Mm. Tinatanong mo ba sa akin in terms of a cat- Catholic?
Yun yung parang ano ko talaga.
Mm.
Parang di, yun, kasi talaga hindi ko magets eh. Like parang okay, nag-suffer siya kasama natin. So anong point? Parang yun yung yun yung ano.
Mm. Um, many layers nung paano sasagutin. Pero yung for me, yung pinaka-basic ay hindi lang importante sa yung pagkamatay niya eh.
Mm.
Yung mas importante ay yung muling pagkabuhay niya eh.
Mm.
Parang yun yung mas impactful kaysa dun sa pagkamatay niya mismo eh. Oh, impactful yung parang he died for our sins, et cetera, et cetera. Pero yung mismong pinipreach na the good news is nagkabuhay siya magmuli.
Mm.
So parang, kaya siya, kaya yun yung pangalan ng Gospels eh, the good news. Yun yung pinagkakalat na hindi lang siya namatay. Kasi kung namatay siya and doon lang tumigil, eh ano yung pagkakaiba niya sa lahat ng martyr sa buong mundo?
Mm.
'Di ba? Marami namang <laughs> martyrs na matay for whatever reason. Pati today, 'di ba? May mga namamatay for justice or something like that.
Mm.
'Di ba? Pero ano pag 'di ba?
Kay Quiboloy nga, ginagamit ni Quiboloy ang ano na yan eh.
Pero 'di ba yung yung major difference nung kay Jesucristo ay nagkabuhay siya magmuli eh. And yun yung good news na parang sa harap ng lahat ng pagkaka ano, lahat ng suffering ng mundo, lahat ng kamatayan, pati sa kamatayan ng sin, may chance na mag, magkabuhay magmuli. At yun yung mas importante para sa isang Katoliko. At yun yung parang mas importante na ginawa ni Jesucristo.
Mm.
Na kahit sa dulot-duluhan ng kamatayan, hindi siya iniwanan ni God. And yun yung mismong promise na binibigay sa mga sumusunod sa Catholicism na sa punot dulo ng lahat, kahit iwanan ka ng lahat at kahit ibahin ka ng kamatayan, hindi ka nag-iisa. For me, yun yung heart nun eh.
Gets, oo.
Ng,
Pero yung kunyari, uh, yung, yun nga, yung fact na, ano yung concrete effect? Kasi yun yung parang tinatanong ko.
mm,
Ano, kunyari, very, very ano yung namatay siya, na wala yung kasalanan. Pero ano yung ibig sabihin nun? Like, hindi yun yung hindi ko gets eh. Ano, ano yung ibig sabihin nung namatay yung original sin?
mm.
Like,
Well, if you want a more concrete effect, parang the mere fact na pinag-uusapan natin si Jesucristo is a mere, is a concrete effect.
mm-mm. Symbolic effect.
Hindi lang uh, symbolic, pero it moved a lot of people. Yung mismong resurrection niya. Kaya sobrang Mismong widespread religion yung Christianity sa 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 age ni Jesus Christ. Kaya ang dami niyang follower. Literally, ang daming uh, ang daming empires na na-move because of Catholicism, nag-convert yung yung Roman Empire, et cetera.
Mm. Roman Empire, oo.
Yun yung concrete. So parang because of that, nag-spread mismo yung teachings niya to the idea na pwede mag uh, uh, ano yun, pwede mag-iba, pwede maging mabuting tao without needing to, you know, do all sorts of things to gain God's favor and among other things. So yung teachings niya ng love, love your enemies, yung mga ganung bagay, yung mga weird shit na parang what the fuck, mahalin mo yung kabala.
Mm. Hmm. Actually kasi yung mga ako kasi may may sarili rin akong view kung sino si Jesus Christ.
Oo. Mm. Mm.
Na like alam ko nag-exist siya historically, alam ko nag-exist siya.
Oo. Oo.
Pero kung kung yung sino siya at saka ano ba yung direktang epekto niya, yun nga mga teachings niya, yun ang pinaniniwalaan ko.
Mm. Mm. Oo.
Pero yung yun nga, ang ang hindi ko talaga ma-gets yung outside yung metaphysical symbolics na, na parang kunyari yun nga nung namatay siya tapos bumalik siya ulit.
Mm. Mm. Mm.
Anong point kunyari dun sa mga tao nasa China nung panahon na yun?
Mm, mm.
<chuckles> Like anong direktang kasi kung 'di ba parang para kay God lahat ng tao, eh.
Mm.
Anong direktang epekto ng mga nasa China nung namatay si Jesus Christ at bumalik siya ulit? Parang yun yung Oo.
Hmm. I guess yun yung mystery. Ako feel ko hindi ko totally masasagot yan. Parang I don't know what you mean kasi by concrete in a sense. Kasi parang concrete ba na dapat, ah shit, dapat natanggal yung original sin?
Mm.
Hindi actually kasi parang for me, hindi dahil namatay si Jesus Christ nawala yung original sin. Kasi at least yung understanding namin ng original sin is also a mystery amongst Catholic. Pero yung basic idea niya is yung uh, idea na natatempt tayo mag-sin eh.
Mm.
It's a condition eh, na of human, uh, it's a human condition na parang siyang like may mga ibang tao na predisposed na magka-heart disease.
Mm. Mm.
Na parang it's parang affecting every, oh, parang may predisposed tayo mag-sin.
Predis oo.
Kaya parang lahat tayo sin.
Oo, pero yun nga after mamatay ni Jesus Christ, eh
Pero hindi, yun nga, hindi nga nawala yun per se. And kaya hindi ko rin masasagot na tunay na kung ano talaga yung concrete na nagawa ng pagkamatay niya. Parang anong physical na nag-iba sa atin. Feel ko, they don't mean it necessarily in a physical way nga. Pero but dahil doon, uh, yun nga, parang anong pag...
Di kunyari kahit spiritual, saang anong like anong epekto? Like yun talaga yung tinatanong ko. Dati ko pa tinatanong, anong anong epekto? Kasi parang masyadong para sa'kin masyadong glamorized yung istorya ng pagkamatay at pagkabuhay niya pero parang Oo, yun nga.
Mm. Kasi yun yung pinaka-importante.
Pero hindi ko
<laughs> Literally, parang yung problema yung pin, ba't siya pinaka-glamorized is literally yun yung pinaka-importante parte.
Yun nga.
Parang, pero kaya nga hindi lang siya mismo sa pagkamatay, pero sa muling mag, pagkabuhay muli eh.
Mm.
Hindi lang siya one part ng death, pero how he lived, how he died, but how he lived again.
Actually sa akin naman hindi ito kwento kwentuhan lang naman.
Mm.
I mean, yun yung lalo na yun, yung fact na nabuhay siya ulit, yun yung mas lalo pa akong nalabuan dun.
Mm.
So parang trip ni God kung kunyari gumawa siya ng story ta's 'di ba parang gano'n istorya ni God 'to, eh, yung ginagawa niya.
Mm.
Gawa siya, patayin ko 'to, buhayin ko ulit.
Mm.
Parang Mm.
Pero yun nga, yun yung mahirap eh. Kasi parang, yeah, that's why parang ang dami rin nagkakagulo sa Christianity or na na-confuse sa Christianity.
<chuckles> Oo, kaya ang daming denominations, eh.
Oh, and like, kasi parang, ang unbelievable.
<chuckles>
Kasi yun nga, parang yun, yung mismong question mo of bakit gagawin ni God to sa specific na tao na to, sa specific na time na to.
Mm. Oo. Oo.
Pati ako rin, hindi ko rin alam. Pero yun yung, mahi, yun yung, for me, yung amazing about it. Kasi, take mo tong almighty power na to, tas kino-condense niya yung life niya from an unlimited being to be a limited person in a specific time, in a specific place. Kaya parang siya mahirap intindihan kasi parang, yun nga, yung definition na kay God natin ay all-powerful, et cetera, et cetera. Pero ba't niya pipiliin to be specific, to be limited, to be human? And that's why it's a very human way of understanding God. Kasi yun nga, oo, yung impact ng one tao na yon hindi makaka-affect directly dun sa tao in China.
Mm.
Kasi literally, they're different people. But it's in a way we understand eh. Kaya siya parang isa, isang nickname ni Jesus is, he's the revealed truth eh.
Mm.
Uh, truth na that it's difficult, almost impossible for a human mind to come to by themselves, pero it was revealed to them. Kaya siya ano, pag may ibang quality. Kaya ako for me, hindi, ah, personally, ako hindi ako expert. <laughs> Ano lang alam ko, C L E teacher lang ako dati.
Mm.
Dati ah, <laughs> hindi pa.
Actually lahat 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 ng nakasama ko mga teacher ko, fil ti dati may may teacher ako sa philosophy na pari din, tinanong ko lahat yun.
Mm. Mm.
Medyo mahirap talaga sagutin, yun nga kaya kaya oo.
Mm. Ako, ako personally, hindi ko rin. <laughs> Ako mas, mas lalo pa yung konti yung alam ko kaysa sa kanila.
Oo. O